Day nine, What Makes God Smile? The Lord is pleased with those who worship Him and trust His love. Psalm one forty-seven eleven, a main truth. Ang tunay na kaligayahan ni Lord ay hindi lang sa ating words, kundi sa puso nating nagtitiwala, sumusunod, at nagmamahal sa Kanya. Point one. God smiles when we trust Him completely. Kapag pinili nating magtiwala kahit di natin alam ang kasunod, natutuwa si Lord. Yung "Lord, hindi ko alam kung saan ako papunta, pero alam kong kasama kita." Yan ang faith na nagpapangiti sa Kanya. Point two. God smiles when we obey Him wholeheartedly. Hindi kalahati lang kundi buong puso. Obedience is love in action. Kahit mahirap, kapag sinunod mo siya dahil mahal mo siya, that obedience becomes worship. Point three. God smiles when we use our life for His purpose. Tuwing ginagamit mo ang talento mo, oras mo, o simpleng kabutihan mo para sa Kanya, parang sinasabi mo, "Lord, gusto kong mapasaya ka gamit ang buhay ko." At dun siya lalong natutuwa. Ang buhay na nagpapangiti sa Diyos ay yung marunong magtiwala kahit walang kasiguruhan, sumusunod kahit walang kondisyon, at nagmamahal kahit walang kapalit. Sa bawat yes mo kay Lord, may ngiti sa langit. Kaya na ngayong araw tanungin mo, "Lord, napangiti ba kita ngayon?" Please subscribe. Brochito Channel.